So, magandang tanghali mga kapigmate. So winalay na natin yung mga piglet natin. Yan. <laughs> So ang ginawa ko dito, sabay na yung walay sa pagpurga ko sa kanila. Yan. So yun yung ating nag-iisang maliit. Sila yung batch ng 12 heads at 12 heads at 7 heads. So yung sa maliliit, isa na lang natira. Saan na ba yun? Wala na. Nagtago. Isa na lang dyan ang natitira. Yan. So winalay ko na kanina. Yan. Yan. So wala po akong tinira doon sa inahin. Lahat sila sabay-sabay na ng walay dito sa dalawang inahin na ito. Kasi pag magtitira pa tayo dito, may posibilidad na itong mga piglet na to, pipilitin nilang makatalon or makaliban para lang makadede ulit. So ngayon na walang dumedede sa inahin, so hindi na nila gagawin na tumalon pa. Pero hindi po tayo nakakasiguro, kaya binabantay-bantayan ko rin. Yan. So bali 27 days old, 26 days old ng piglet ang winalay natin. Yan. Ang ano ko dito, kasi meron ditong medyo mahina pa kumain, kaya ako winalay na maaga, para lahat sila lumakas kumain. Ganon. So dito naman sa inahin natin, yan, dito sa dalawa, nagpurga na tayo. Ang pinurga ko dito 6.5 ml na ivermectin, 6.5 ml din na ivermectin din kasi tingin ko dito mga nasa 200 kilo ang ating inahin. Yan, kaya 6.5 ml. Tapos vitamin ADE, Biton or Biton na vitamin ADE ang ginamit natin sa inahin natin na winalayan natin. Yan. So ito. So ito yung ginamit natin, Biton o Biton. Yan. 2 ml per head sa kada inahin. Ito mga to mga kapigmate, kaya pag nagwawalay ako ay hindi na ako nag-iiwan. Kasi pag nag-iwan tayo dito, mag-iingay yung mga piglet natin, yung mga iba doon. Pero pag walang dumedede dito, madali nilang matanggap na walay na sila. Sa ano nga pala, bigyan ko kayong tips sa ginagawa ko pag nagwalay ako sa mga piglet. Sa mga bagong walay, ang pagpapakain ko, first day na walay, every 2 hours papakain ako. Second day, every 3 hours nagpapakain ako yun. Dire-diretso na yun, every 3 hours na. So sa unang pagkawalay lang, kasi alam nyo naman ang piglet, sanay na sanay ang mga yan na mayat maya dumedede. So ito, hinarangan ko na kasi alam ko na yung mga ginagawa ng piglet based sa aking experience pag bagong walay. So tumatalon sila dito, kaya naglagay ako ng harang dito kasi nandito yung side ng inahin. Yan, isa. So ayan yung dumi ng ating piglet, oh. Tubol.
So ayan. Wala tayo nakitang problema dito sa mga winalay natin sa ngayon ha. So may bukas pa tayo, may ilang araw pa tayong hintayin. Ayan. So hihintayin ko lang yung taga DA. So sa Bayawan Department of Agriculture, dalawang inahin to, kukuha sila dito ng dalawang piglet. Dalawang piglet po para sa dote or bayad sa AI. Ayan. So ngayon po dito sa lugar namin, medyo matagal na eh na puro yung bayad nila sa AI ay piglet na kinukuha nila kasi yung ano ngayon, alam niyo naman, botohan. Yung mga nakaupo ngayon ay mga nangako sa mga mahihirap na bibigyan sila ng mga piglet, yung panimula. Yan. Kaya yung kukunin ditong dalawa, yun din ang pamimigay nila. So, ayan. O nga pala, yung maliit dito, yun na yung maliit na yun, oh. Yun. Yan. Yung maliit na yun mga kapigmate, sabi ng iba, o sabi ko rin dati na pag yung maliliit nyo, o yung maliliit natin, mas maganda iwanan sa inahin. Pero based sa experience ko, kahit iwanan nyo yun sa inahin, mas mabilis lumaki yung piglet kung pure feeds na ang kakainin kesa iiwanan pa natin sa inahin. Ang problema kasi pag nag-iwan tayo ng piglet dito mga kapigmate sa inahin, kung kunwari, isa or dalawa maliit, iniwan natin dito sa inahin. Ang mangyayari po doon mga kapigmate, sobrang lakas ng gatas ng inahin. Pag dumede yung piglet sa inahin at wala na yung mga kapatid niya, ang mangyayari mga kapigmate, magtatay rin po yung mga piglet na maiiwanan. Kasi sa sobrang lakas ng gatas na ipoproduce ng inahin, dalawa lang sila or isa or tatlo, basta kung ilan yung iniwanan nyo, magtatay po yung piglet kasi overproduce or sobra-sobra po yung nadedede nilang gatas. Kaya mas maganda pag nagwalay kayo, iwalay nyo na lahat. Mas maganda yon. Yung piglet, sanayin nyo na lang na kumain ng todo. So, ito naman, malalakas kumain, pero gusto ko yung malakas na malakas talaga. Yung pagkalagay ko, nag-aagawan sila. Yung tipong nag-aagawan. Doon ko masasabing malakas kumain ng piglet, pag naglagay ako ng feeds dyan, ay tipong mag-aagawan sila. Yung parang mag-uunahan. Sa ngayon kasi ang kain nila, pag naglagay ako ng pakain, titikim-tikim lang yung iba, tapos alis, balik na dito sa gilid, kain, tikim, alis na ulit. Kaya ang ginawa ko, yung feeds nila, tinanggal ko. So mamaya after 2 hours, siguro time check tayo, ngayon ay 1:30 ng hapon. So papakain ako mamaya mga 2:30 ng hapon. So saka na lang ulit tayo maglalagay ng pakain dito. Sa tubig nila, normal tubig lang, kaya lang pinaglaruan na pala nila to. Tapon na to kasi madumi na. Ganito madumi na mga pigmate, tapon nyo na yung tubigan ng alaga nyo, tapos palitan ng bago. So kukuha lang tayo dito ng bago. So ayan po yung mga winalay natin.
So, hindi natin masasabing malalaki. O, hindi natin masasabing malalaki, hindi natin masasabing napakaliliit naman ang alaga natin. So, tama lang, normal lang. Yan. So, lalagyan lang natin ng tubig. May tubig pa naman tayo dito. Ayan. Kasi ito mga to, unlimited tubig. Yung feeder, yung drinker nila, hindi ko na nilagyan. Kasi bukas ipopost na natin to na for sale. So sa ngayon hindi pa. So bukas pa talaga dapat ang walay nito, pero winalay na natin ngayon. Winalay na agad natin. Ayan, para ano, mas mapalandi agad natin yung inahin. So napag-inject na tayo dito ng vitamin A, D, E at Forga sa inahin. Ang hintay na lang natin dito ay maglandi. So sa inahin, ang target natin na maglandi yung mga inahin natin na winalayan, target natin 2 to 5 days. Dapat sa loob ng 5 araw, naglandi na sila. O sa loob ng 5 araw, napaiay na natin. So yun po ang target natin. So feeding pa rin natin sa inahin natin. Dito, pag nung nagpapadede pa sila mga kapigmate, ang feeding ko sa mga inahin natin, every 3 hours, every 3 hours, 750 gram na feeds ang pinapakain ko. Every 3 hours yun ha. Tapos ngayon, nawalay na sila. Balik na ako sa normal na dami ng kain ng inahin natin. So normal na pakain ko sa inahin ko na buntis o hindi buntis, 1.5 kilo per day. Grower po na ano, yan. So ayan po yung feeds na gamit natin. So mayroon tayo dito natitira ng, sorry makalat, titirang isang sako. So isang sako na lang. Ito yung kabibili ko lang kanina. So hindi tayo makabili pa ng maramihan kasi yung mga piglet natin hindi pa na-dispose. Pag na-dispose yun, saka tayo bibili ng marami. Yan. Ito. Yan yung inahin natin. So may stress na mga yan. Kasi yan, kita mapapansin yung dede nila, bukol na bukol na. Mas bumubukol pa yan kasi hindi sila nagpapadede. So ito yung pakain ng mga piglet natin. Mamaya ilalagay natin ulit dun sa piglet natin. Yan. Lalagay natin dito. Yan. Hintayin lang natin kumuha dito yung taga DA ng 2 piraso para sa dote. Bayad sa dote. Yan. So, sorry mga kapigmate, medyo madalang tayo na pag-vlog ngayon. Kahit gusto natin tumaas yung follower natin or may pag-engage sa may pag-engage. So, hindi tayo na pag-engage kasi medyo naging busy tayo ng mga nakarang araw. Marami akong pinagawa. Tapos may ginagawa din ako. Tapos yung anak ko rin, nagre-request din ng motor. Nilalakad ko rin para makuha yung motor niya. Kaya medyo busy pa. So sa ngayon, pilitin ko na lang kada araw makapag-upload ako ng isang video para naman, alam niyo na, kailangan natin umangat. <laughs> Good morning, good morning mga kapigmate. Yan.
So ito mga to, kahit magingay itong mga to, hindi na yan tatalon kasi wala naman dumedede dito. Ang mahalaga lang naman sa akin sa bagong walay mga kapigmate, sa pag nagwalay ako, unlimited tubig lang sila. Pero sa feeds, medyo alalay ako ngayon. Yung mga nakaraan kasing technique ko dito sa pag-aano ng mga bagong walay na piglet, unlimited. So ngayon, control na lang, control. Ang iiwasan natin, magtae yung piglet natin. Yan. So tubig lang, unlimited. So yun lang. Magandang hapon mga kapigmate.